Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat dyan, guys. Ayan. <laughs> As usual, nakikita nyo na naman ako naglalakad. O, di ba? Yung aking bangs, humahawi doon. Saway. <laughs> Ayun, grabe ang aga ko, guys. Ang aga ko maglakad. Ayun. At may bitbit pa rin ako. Medyo mabigat. <laughs> So, ayun. Hindi pa ako nag-aalmusal, pero parang gusto ko habang naglalakad, nag-aalmusal sana. <laughs> Dalawa yung bitbit. Samahan niyo ako mag-almusal, maglakad. Ha? <laughs> Kaloka, no? Holiday pa din, guys. Hopefully, ewan ko lang kung may pasok na sila bukas, ano? Pero yung mga estudyante, wala pa din. Hanggang 8 pa rin sila, April 8 yung ano nila, ano, pasok nila. Gusto kong kumain, nagutom ako. Grabe. May tinapay ako dito, guys. Kain kayo. Kain din kayo dyan. <laughs> Ayan. Ayun. So, hindi na tayo maano niyan kasi wala namang sasakyan dito. Ayan, magulo <laughs> lang yung vlog na. Gusto kong magkape. May kape din akong dala. Alam nyo ba yon? <laughs> Nagdadala talaga ako ng kape ko. Ang gulo ng aking vlog. Ayun for today's video, guys. Ayan, nakita nyo may <laughs> tinapay ako. For today's video. Mag-almusal muna kayo, no, bago ang lahat. Thanks God also. Dahil masarap gumising kahit na puyat, no? <laughs> Alam nyo guys, nagising ako ng before 6 o'clock. 15 minutes before 6 o'clock nagising ako. Nag-alarm kasi ako eh. So, ayun. And then, may ginawa lang saglit. Ayun. And then, eto na. Time check is 7:10 na siguro. 7:15, mga ganon. Ayun. Ano. Pero paano kumakain? <laughs> May hawak-hawak ako. May hawak-hawak ako, guys. Tulungan niyo ako. <laughs> Ayan, kahit na. Sarap. Sarap kumain. Nagutom talaga ako. Ito lang.
Ayun, habang naglalakad, kumakain din tayo. <laughs> To save the time. Ayun. Ayun nga, no. Kahapon, hindi ko naman rest day kahapon, Saturday. Pero nakipag-jamming pa din ako sa mga friends ko na <laughs> may off ng Saturday. Kasi pinagpalit nga sa Thursday yung off nila. So, ayun. Pumunta ako doon ng mag 1 o'clock. Mga ganun. And then, ano oras na kami kumain? Magti-3, 3, <laughs> 2:30 na yata kami kumain ng lunch. Ayun. And then, umalis ulit ako. Kasi may work pa ako eh. Pagkatapos namin kumain, umalis na ako. Nag-start ulit ako mag-work, mga 3:30, mga ganon. And then, umalis ako sa bahay. Umalis ulit ako ng 5, 5:30, mga ganon, 5:20, mga ganon. And then, bumalik ako doon sa pwesto nila. At <laughs> nakipag-almusalan, ay nakipag-almusalan, nakipag-dinner ulit. Ayun. Kita nyo naman. <laughs> Habang <laughs> naglalakad, kumakain.
我姐姐你去瞓下先啦。
Diba? Ganun lang tayo mga Pinoy. Wala tayong mga ano dito, wala tayong pakialam dito. Basta huwag tayong gagawa ng hindi maganda, di ba? Kahit nasa daan ka, pag nagugutom ka, pwede kang kumain. No?
Yun lang, hindi ako makapagkape. Kasi yung kape ko nandito sa aking balikat. <laughs> Nakita niyo naman yung aking ano, di ba? Kagabi, umulan. Sana ganito lang yung panahon, hindi siya umulan, gano'n. May sinampay ako kagabi sa labas, dalawa lang. Tapos, sabi ko parang may tumutunog. Ayun nga, paglabas ko, naulan pala. Pero hindi naman siya ganong kalakas na ulan. Ay, tingnan niyo, makulimlim yung panahon, no? Diba? Mga magbo-barbecue dyan ngayon. Ay, may magbo-barbecue eh. Ah? May mga magpipiknik ngayon pero sana wag naman umulan para ma-enjoy nila yung ano. Ayan, go na.
Berangkat anjay.
Pero maaga pa, no? <laughs> Maaga pa. Wala pang gaanong tao halos dito, guys. Pagdating sa pwesto, magkakape ako.
Ayun, malapit na ako. Medyo pinagpawisan ako <laughs> sa paglalakad. Grabe. May tao na kaya dun sa pwesto namin? Mga tent nilang ano na. Ay, nandiyan na si Sandra. <laughs> Ilang minutes na ba tayo dyan? Ayun. Salamin ko kasi nandito sa back.
Sabi siya, talon ako sa double deck eh. Buhat ko si Lolo pa, ano? Binuhat ko si Lolo pa tayo.
Ano, Sandra? Anong binubutingting mo dyan?
Ay, nagbihis ako. Wala pa siya.
Ay, Maria, bakit nilipat mo?
Ha?
Nilipat mo?
Iwan ko. Ah, nabihin. <laughs>
Sige lang, wala namang ibang tao eh. Ayan nga.
Wala naman space dyan.
Eh, bakit nilipat mo?
Hindi ko na ako naglipat ah. Nakita ko walang space kaya dito ko na nilagay.
Ah, kasi dito yan kagabi. Yes. Dahil yung pwesto natin dito, banda.
Hindi ko kasi pagdating ko ganyan, kaya dito ako kasi wala ako batangan, walang space.
Hala, may nangialam dito?
Wala naman
Hindi, kasi yung mga pagkain, ikaw na lang nagganito.
Ako yan naglagay.
Pero hindi, paano nilipat yun na pag ganun?
Oo nga eh.
Kung hindi tinanggal yung mga ano, di ba?
Ay, baka gusto niya
Sino?
Tanong mo kaya.
Mhm. Wait lang, kasi nagbi-video ako.
Tagal na. Sabi niya Pagulat yung mga amo at mala. <laughs> Nagaga.
<laughs>
Yung gaga nagising. <laughs>
Sabi ko nandyan na si Sandra, wala pa. Dali lang, nag-message siya eh. Wait lang.
Kaya din ko nilagay kasi walang space yun. Baka may ari doon nilagay.
Ayan.
Nilagyan ko na, baka may magpwesto eh.
Oo.
Daming nag-aga pa lang.
Kahapon nandito ba to?
Oh, yan.
Pero parang umusod ng konti yan dun eh.
Parang pangit yung, dapat dito tayo.
Kaya nga. At sino? Eto yung, ay hindi, ano pala yan, bukasan pala yan.
Okay lang?
Dapat dito yung pwesto natin eh.
Baka may naglipat. Baka may gustong
Hindi ah. Ayun. So bye-bye muna guys, no? Ay, mag-ayos lang kami dito sa pwesto namin. Tignan nyo.